Sa ulit sa Cagsawa. So makikita ko sa inyo ay kitang kita natin yung malapitan yung bulkan. So may pagpapasok kayo dito, may entrance. So yung entrance nila dito is 20 pesos. And then pwede ka nang so may free sila na pang ano sa isda.
Per head. Pang
So meron silang pagkain sa isda na binibigay rather.
pang
So pwede kayo mag-picture picture and then entrance dyan yung 20 pesos and then so fish feeding. So tara.
pasok tayo.
Ito yung entrance, tapos yan. So pagpasok pa lang natin dito sa loob, so napakaganda. Ay pwedeng pwede tayo mag picture picture, no? Tara. So dito ngayon pa lang natin makikita ng malapitan ang Mayon dahil wala nang ulap. So tara. So kung gusto nyo dito mag picture picture, walang problema dahil meron kayong mag-take ng picture picture. So dito din. So meron ding duyan, no? Meron ding duyan. So kung gustong gusto nyo mag picture picture, ay pwedeng pwede. So tara.
Lapulan lips.
So patok ngayon ito sa mga kababayan natin na gustong magbakasyon dito, no? So maganda. So gaya dito, sa inyo. So siguro yung kasya dito sa duyan ay dalawa. So pwedeng isa kung gusto nyong mag picture picture or mag-take ng picture picture, pwedeng pwede dito dahil maganda.
Ah.
So dito pa. So ito yung isa sa mga kinagigiliwan ng lahat dito, ang mag-fish feeding ng isda.
Okay.
So dahil meron sila ditong isda, papakita natin. So ang isda pala nila dito is koi. So tara, tingnan natin.
Fish koi.
So fish koi. So maraming tao, maraming nagpapakain sa isda rather. So eto, try natin, ha. So ayan, yung koi. So mamaya itry natin na mag fish feeding dito sa koi. So dito tayo.
So try natin magpakain ng isda, no, ng koi. So try natin kasi lumalapit naman sila, no. Ayan, so nag ano tayo. So malapit naman sila, mga malalaki, actually mga malalaki na yung koi. So kung gusto nyong pumunta dito, pwedeng pwede kayo mag-take ng picture dyan sa Hello Mayon and then yung sili. So ayan. So mamaya babalikan natin pagkalipas. So mamaya dito, punta tayo sa inyo. So dito tayo sa Hello Mayon na tinatawag nila. So actually kapag pupunta kayo dito ay ang basura ilagay sa tama. So maganda, malinis. Then dito, pakita ko sa inyo yung mga koi, mga kaibigan, mga malalaki. Ayan. So ito yung fish pond sa kanila dito na agaw attention dito sa Cagsawa. And then dito din. So ngayon natin makikita ng malapitan ang Mayon.
Adik para sa kanya ko itong
So ito na yung Hello Mayon na pwedeng pwede kayo mag-take ng picture, no? So ang ilan sa atin ay namamasyal, mga malalayong lugar, kagaya ng nakita natin kanina, taga Pampanga sila. So ito, pwede pa dito, no? Pakita ko pa sa inyo. So meron pa pala sila ditong fish pond na tinatawag. So meron din ditong isda, no? So meron din ditong isda. So try natin kung gusto nyo mag-picture picture kasi nang malapitan talaga dahil yan ang ano. So pwedeng pwede din kayo mag-picture picture. So maganda. So ayan, no. Ayan, may koi. So pakita ko sa inyo. Try natin. Yan. Yan. So actually hindi lang siya koi, no? Hindi lang siya koi. So may mga tilapia siya. So rather mga tilapia siya, yan, no. Yan, kumakain na sila. So ito yung isa sa mga agaw attention dito sa Cagsawa, Albay, dahil ito yung mga agaw attraction sa kanila dito, yung mga fish pond kung saan pwedeng pwede kayo mag pakain ng isda. So rather yung koi. So ngayon na natin makita ng malapitan ang Mayon. Pakita ko sa inyo yung Mayon. Ayan. May take ng video. And then, babalikan ko kayo mamaya-maya. So hey guys, nandito pala tayo ngayon sa Cagsawa, Daraga, Albay, kung saan ay ipapakita ko sa inyo yung Mayon. So nakita na natin malapitan yung Mayon. Ano? So ngayon, titingnan natin dito. Tara. So kapag pupunta pala kayo dito sa Cagsawa, Daraga, Albay, so yung entrance nila ay 45 pesos yung adult. At saka yung bata ay 20 pesos. So pag pupunta kayo dito, yan ang entrance ng Cagsawa, Daraga, Albay. So papakita ko sa inyo, no. So yan, pag makikita nyo. At saka dito, so itong part na to ay may mga isda. So papakita ko sa inyo, yan, may mga isda yan sa ilalim.
Di makita.
So actually, mga tilapia ang nandiyan dyan sa loob, no? So mga tilapia, tsaka andun. So nanggagaling ho yung tubig doon, no? Nanggagaling ho yung tubig doon. So actually, mas maganda magpa-picture doon sa Hello Mayon. So tara, ito ako sa inyo. So actually, ay maraming mga turista, maraming nagpi-picture-picture, maraming gustong makita ang Mayon or subaybayan ang Mayon. Ayan yung Mayon, pakita ko sa inyo. Kasi kitang-kita na yung hugis ng Mayon. So wala nang ulap. So wala nang ulap na nakalagay dyan. So pwedeng-pwede kayo dito pumunta, mamasyal. So magpicture-picture, maraming mga pamilya. So dyan. So papakita ko naman sa inyo mamaya yung place doon. So may mga place doon na mapupuntahan kayo. Pwede kayong mamili ng mga anong bilihin. So papakita ko lang sa inyo dito. So ayan. Bahala na lang kayo pumili dito ng mga gusto nyong pasyalan, puntahan. Ito talaga ang pinaka mas maganda dito, no, ay pwedeng pwede ka mag-take ng picture picture. So pang Instagrammable ang dating, maganda. At saka Pwedeng pwede dito mag-picture-picture. So sa malapitan, so gustong-gusto nyong picturean or gusto nyong picturean yung malapitan yung Mayon. So mas maganda na agahan nyo pumunta dito kasi makikita nyo yung hugis ng Mayon. So walang ulap, no, walang ulap. So dahil na-try natin ngayon na walang ulap. So maganda, pwedeng pwede mag-picture-picture. So ayan pala yung entrance nila is 45 pesos sa mga nagtatanong. 45 pesos yung adult at saka yung sa kids naman ay 20 pesos. So maganda. Makikita natin dito ay ang koi na mga malalaki dahil kapag binigyan natin sila ng pagkain ay lumalapit. So gaya nito. So ayun, may mga koi pa na malalaki. Papakita pa natin. Yun, nasa ilalim, mga malalaki yung ilalim. So iba't ibang kulay ng koi ang makikita nyo dito. Gaya nun, maganda yung white. So pakita ko natin. Ayan. So meron pa, no?
Ang laki, ang taba.
So mga malalaki, matataba at saka ayun, oh. Ayan si nanay. Ayan, pakita mo na si nanay, si tatay, oh. Namasyal sila nanay at saka si tatay. So taga saan kayo, nay?
Pangasinan po.
Pangasinan. Oy, may mga turista tayo na mga taga Pangasinan.
Wow.
So sila nanay, taga Pangasinan. Pakita ko sa inyo. Sila nanay ay kailan pa kayo dumating, nay, dito sa ano, Cagsawa?
Ngayon pa lang ho.
Ah, ngayon pa lang ho kayo pumunta. So first time.
Hindi, pangalawa, pangalawa, pangalawa.
Ah, pangalawa.
Oh.
So mga kaibigan, pangalawang beses na pala nila nanay at saka tatay na pumunta dito sa Cagsawa. Dahil yun nga, nagde-date yung dalawa. So actually, sana ganun din tayo na kapag matanda na tayo na nagde-date sila.
Kahit matanda na.
So kahit matanda na, di pa rin nila nalilimutan mag-date mag-isa.
Hmm.
Habang malakas pa.
So habang
Pasya-pasya.
Malakas pa.
malakas pa, kaya pa nilang masyal. So maganda.
Salamat po.
Opo, thank you tay, thank you. Ayan, mga kaibigan natin, mga taga Pangasinan. O, kanina mga taga Pampanga, ngayon naman mga taga Pangasinan. So dito ay makikita na natin ng malapitan ang bunganga talaga ng Mayon. At hindi lang yan, ito ang agaw attention sa kanila dito, ang malaking sili.
So ayan, ito yung sili.
Sikat na ako.
So pwedeng pwede kayo dito mag-take ng picture-picture or ang gusto nyo naman ay pang Instagrammable na picture o pwede kayo mag-post, mag-reels, pwedeng pwede. So dito, pakita ko sa inyo,
Noy!
ay ang malaki. Ito yung agaw attention din sa kanila, ang malaking sili na isa sa mga pinagmamalaki ng mga taga Bicol or Bicol region, ang Cagsawa, Daraga Albay. So, tingnan natin ang malapitan. So, hindi, tingnan natin ang malapitan yung
Bulkan may.
Mayon. Ayan, tingnan natin ang malapitan. So, actually, hindi masyado siya na ano kasi merong ulap, no? Na napunuan siya ng ulap. So, napapaikutan siya ng ulap dahil hindi masyado natin nakikita. So, marami pa tayong ma-experience dito sa Cagsawa, Daraga Albay dahil marami pang makikita tayo ng mga bilihin, pasyalan. So, pwedeng pwede pa tayo mag-ATV, no? Isa sa mga pinupuntahan at dinarayo dito ng mga kababayan natin at saka ng mga tao ang ATV kung saan pwedeng pwede kayo umikot or makapunta dyan sa may bunganga ng Mayon Volcano. So maganda. So dito din, ayan, so pakita ko sa inyo. Yan din ay isa din yan sa mga fish pond. So ayan, may mga malalaking koi at saka may mga malalaking tilapia din dyan. So pwede tayong mag-take ng picture-picture.